Okay, mga kamukil, gandang hapon, no? So, araw ng Biyernes, no? Uh, update tayo sa ating maliit na project mga kamukil. Ito na yung forma niya. Dito, ito yung pinakalabas niya. Ano napapansin nyo, may ano na tayo dyan, ah. Uh, puting tie beam. Lahat yan palibot. Kasi bumibigay ito dati na pader mga kamukil. Uh, maliit lang to, mababa lang to dati. Diyan lang siguro. So mula dyan sa may pinulik, mga sa dalawa, tatlo, apat siguro na patong. Tapos grills na sa taas ng konti. Ngayon pinataasan ni sir. Kasi uh, inayos na lang tong pader na to. Pinapagawa niya na ng septic. So may septic yan mga kamukil, may C R to sa loob. Mula dito sa poste na to hanggang dun. Poste na yun yung septic nito. O, tatlong tao kami nagtratrabaho. Yan ah. Ang paghuhukay. Uh, pahirapan to mga kamukil. Basta ganitong klaseng trabaho. Yung nagre-rehab tayo. Yun yung pinakamahirap. Pasukin natin sa loob mga kamukil. Okay. Ito na yung porma niya sa loob mga kamukil. Kanina yung pagbububong, uh, kaninang umaga ko siya inumpisahan. Natapos ko talaga siya ngayong hapon. Mula pagtratrases hanggang pagkakabit ng end flashing, tsaka pagbububong. No? Ito na yung porma. Naglagay kami ng uh, tawag nito, parang glass niya dito mga kamukilo. Design. No? Ito yung mga design kapag ka mga C Rs. No? Tapos dito sa loob, yung isa kong kasama kanina na mason, nagpapalitada siya. Ayan. Napapansin nyo, dito rough siya masyado. Pero tinuwid na yan namin mga kamukila. Hindi ko lang pinapakatas, hindi ko siya pinadaanan ng rodilang bakal. Sa taas, yan, madilim na. Uh, pinadaanan ko siya ng rodilang bakal, makinis siya. Di, pagdating dito sa baba, sa kalahati, uh, hindi ko na siya pinakinis. Sa kadahilanan, ita-tiles to hanggang limang patong na tiles na thirty by sixty yung gamitin natin dito. So sa Lunes ko tumatratrabaho. Yun yung ating floor rin. Dito malalagay yung ating pinaka-toilet bowl. Okay. So, napakalaking septic na to mga kamukilo. Hinukay namin to. Tatlo lang din kami. Ayan, papunta dun. O, ito na yung forma niya. Sa susunod na linggo, tapos na to mga kamukil. Yung trabaho lang kasi namin dito, Lunes hanggang Biyernes lang, no? Monday to Friday lang yung trabaho namin. So, ito na yung pinakaporma niya. Bago talaga. Kapag uh, tratrabuhin yung isang bagay, magbabago talaga yung forma. Ito mga kamukil, oh. Maliit lang to ah, na project. Maliit lang. Ayan, kung napapansin nyo. Mula septic hanggang pagpapader, hanggang paggagawa ng C R. Pero yung gastos nito mga kamukil nasa one hundred K na. Nasa one hundred thousand. Lampas yung gastos na nito. Kasali na yung labor ko. So, next week, matatapos to. Uh, hindi pa namin natatapos yan. May isusunod na. Yan o. Hindi pa namin natatapos to. May isusunod na ipapatrabaho. Yung grahe doon, papatrabaho niya, pati yung pader, papataasan din. No? Ganito din yung level ng pader. So, mula dyan sa kalahati, paikot. Mm, trat, ipapatrabaho na naman ni Busing dito. Tapos matapos yan, ito na namang pinaka-roofing niya. Ipapaayos niya, no? Ipaparemodel niya. Bag-, baguhin yung itsura ng bubong na to. Ayan, kung napapansin nyo, may kalumaan na siya. Nasa mga fifteen years na daw to. Ayan. Ito yung panghuli naming tratrabahuin. O, marami pang project si sir na ipapatrabaho. Kaso lang, uh, may mga schedule din tayo na nakabook nung una. Kaya bigyan din natin ng pansin, no? May mga tumawag na rin. O, bigyan din natin ng pansin. O, unti-unti na sigurong mag-hire tayo ng kasama. O, yung mga kasama natin dati, tatawagan natin unti-unti para sa mga project na parating. Ayan. So, yan lang mga kamukya, yung ating update. Ayan na yung pinakaporma niya. So, sa susunod na linggo matatapos ito mga kamukil. Kahit Holy Week mga kamukil siguro titirahin ko to. Kasi may mga schedule na tayong paparating. Kailangan matapos na to para makapag-proceed kami doon sa kabila. Okay, thank you. So, maliit lang to mga kamukil na trabaho. Pero maniwala kayo sa hindi mga kamukil, nasa one hundred K na yung gastos nito. Ayan o. Nandun. Papunta dito. Tapos may C R sa loob, may septic. Nasa one hundred K. Kasali libor ko mga kamukil. Nasa one hundred K na. So ganun po ka mahal no, ang bilihin ngayon. Uh, yung mga nagpo-post ng mga natatapos ng bahay na ganun lang kamura at napakalaki ng bahay, huwag tayong basta-bastang maniniwala, no? Baka kasi yung may magpapagawa ng bahay, may hawak kayong pera ngayon na uh, sa tingin nyo kulang pa, pero nung makita nyo uh, yung post na yon at makita nyo yung bahay, baka maniniwala kayo at papaumpisahan nyo kaagad, no? Ang mangyayari kasi dyan, kapag kulang talaga yung budget nyo at hindi matatapos yung project na inumpisahan nyo, Uh, hirap nang tapusin yan. Mahi mahihirapan talaga tayo. So kailangan uh, tumawag muna ng kontraktor, magpapakot muna para malalaman na kung hawak mo budget ngayon is kakasya na ba kung magpapatay na kayo ng bahay o gusto niyo simulan yung uh, balak niyo ipapagawa na bahay. Yun yung pinaka-importante. At higit sa lahat, huwag lang tama-tama yung budget. Pag nagbigay na ng quotation sa contractor, kailangan may sobra pa yung pera mo. Yun yung pinakamahalaga talaga. Para panigurado na hindi madidili yung project mo, matatapos talaga. Okay, mula dyan, papunta doon. Mahigit one hundred k na yung gastos nito. Thank you mga kamukil.